Okay, so ito ah. Magulo ngayon sa Davao. Actually, I'm from Davao del Norte. I'm here in Tagum City. So, malapit lang to sa Davao. Magulo ngayon sa Davao. It's because yung mga pulis, pinasok yung compound ni Pastor Apollo Quiboloy. Yung KOJC compound. Actually, katabi lang ng airport yan. So, eto ah, pumunta sila doon, hinahanap si Quiboloy, at kung mahanap nila si Quiboloy, aarestuhin nila. Okay. Pero yung pinagtataka ko, ito, kung wala naman talaga si Quiboloy doon, madali na naman sana eh. Wala naman sanang gulo doon. Kung wala talaga si Quiboloy, I'm sure walang magiging gulo doon. Madali lang naman papasukin yung mga pulis sa compound. Tapos, hayaan mo sila maghalugog. Yan, hanapan nyo si Quiboloy. Merong school doon, hanapin nyo bawat classroom. Merong basement dyan, sige, pasukin nyo. Kasi pag wala naman talaga si Quiboloy doon, alam nyo na walang makikita doon. Di ba? Kahit saang sulok pa ng mansyon ni Quiboloy, pumasok yung mga pulis. Siyempre, they are in authority. Siyempre, with the order of the president, of course. May karapatan sila manghalugog. Okay? Pag may warrant naman siguro, and I think may warrant naman siguro yan. Tsaka, general pa mismo yung ano yung naghalugog sa lugar. Pero, ito, kung wala naman talaga si Quiboloy sa lugar na yon, the police can search anywhere in that area peacefully. At pag hindi nila makita si Quiboloy, alis din sila agad, di ba? Pero yung pinagtataka ko, kung wala talaga si Quiboloy doon, bakit nagkakagulo kayo? Bakit sobrang defensive nyo? Okay? Pwede naman papasukin yung mga pulis doon. Kung wala silang makita, kasi sabi nyo wala doon, aalis naman sila peacefully pag wala talaga silang makita. Pag wala talaga si Quiboloy doon. Pero bakit sobrang defensive ninyo? Na, yun, talagang lumalaban kayo sa pulis. Ano yung tinatago nyo? Meron ba kayong tinatago talaga?
So, yun lang, and I hope na sana matapos na yung gulo sa Davao at kung meron man kinakailangan na bigyan ng hustisya ay sana ay mabigyan ng hustisya and may justice be served. Yun lang and God bless sa ating lahat.